Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Narito na ang bugso ng ating mga regional news. Dumako muna tayo sa rehiyon ng Luzon. 55 core shelter units, opisyal nang tinurn over ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 2 sa mga pamilyang naapektuhan ng nagdaang mga kalamidad sa Santa Maria, Isabela. Narito ang buong balita na ihahatid sa atin ni April Racho mula sa Tuguegarao.
Addaan itan ti bukod a pagnaedan dagiti nasurok 50 a pamilya idiay Santa Maria, Isabela kalpasan a maapektaran dagiti naglabas a didigra. Babaen ti Core Shelter Assistance Program ti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD Region 2, opisyal a naipaima dagiti 55 a core shelter units idiay Barangay Mozosin Sur, karaman pay ti Certificate of Completion and Acceptance da a mangpanpaneknek iti panangtagikuada ti nasao a pagnaedan. Iti pannaritana, nagyaman ni Regional Director Lucia Alan iti Local Government Unit iti agtultuloy a suportarda tapno masigurado ti panagballigi ti proyekto, kagiddan daytoy ti panangipalpalagipna kadagiti benepisyaryo iti panagdidingnanggayda iti maysa ken maysa kas maysa itan a komunidad. Impasigurado met ni Mayor Hilario Pagawitan nga agtultuloy ti suportar ti LGU babaen ti panangbukel ti Core Shelter Committee ken Technical Working Group tapno masigurado ti naurnos a panagtultuloy ti proyekto. Iti nasao a programa nga aggandat a maipaayan ti natalged ken disente a pagnaedan dagiti pamilia a naawanan ti balay gapu iti napasaran a didigra, nangilatang ti DSWD ti 70,000 pesos a pondo para iti tunggal core shelter unit, kabayatan ti LGU ti nangipaay met ti relocation site ken dadduma pay a masapul a tulong tapno agballigi ti proyekto. Manipud Tuguegarao City, daytoy ni April Salucan Racho para iti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni April Racho mula sa Tuguegarao. Dakuin naman natin ang Baguio City, mga magsasaka, pangunahing biktima ng leptospirosis sa Cordillera. Ang kabuuang ulat ihahatid sa atin ni Jong Munar.
Nairecord ti Department of Health Cordillera dagiti mannalon o farmers iti kangrunaan nga apektado iti leptospirosis. Sigun ti nasao nga ahensya, 14 wenno 63 nga porsiento manipud ti 22 nga kaso ti leptospirosis a nairecord da manipud January 1 agingga February 1, 2025 ket mannalon.
Iti nasao nga record, kangatoan iti probinsia ti Apayao nga nakalista ti 14, lima idiay Kalinga, dua idiay Abra, maysa ti siudad ti Baguio, bayat nga awan ti na-record ti probinsia ti Benguet, Ifugao ken Mountain Province. Nailawlawag nga dagiti kangrunaan nga apektado ket lallaki ken iti age range ket manipud 8 agingga 65 nga tawen. Naibilin met iti DOH iti panangprebentar ti nasao nga sakit babaen iti panangliklik iti posible nga addaan kontaminado a danum wenno iti flood water ken agusar ti umno nga proteksyon kas iti bota ken gloves no na-expose iti kontaminado nga danum gapu iti trabaho. Manipud iti Radyo Pilipinas Baguio, Jong Munar nangipadamag para ti Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jong Munar mula sa Baguio City. Pumunta naman tayo sa Virac. Mga incendiary devices at bladed weapons na nakumpiska noong 2024, sinira ng Port Management Office o PMO Masbate at mga katuwang na ahensya. Narito si Rosie Nieva para sa balita.
Labi 3,000 na mga nakumpiskar na incendiary devices asin bladed weapons ang matrayumpong na-dispose kan Port Management Office sa Masbate Port kan Pebrero 6, 2025. Sa report kan PMO Masbate, 3,224 sa mga rinaot an incendiary devices arog kan lighter asin posporo, mantang 323 man ang assorted bladed weapons na nakumpiskar kan ahensya kan taong 2024. Nakatabang kan ahensya an Bureau of Fire Protection asin Aljamar Port Management and Allied Services Incorporated, kun sain an mga pigraot na mga kagamitan an gikan sa mga nakumpiskar sa mga pasahero. An taong nang aktibidad an parte kan patakarang pigpapautob kan Philippine Ports Authority na obhetong masyerto an seguridad asin malikayan ang anumang peligro sa laog kan bantalan o sa mismong barko, basado sa PPA Memorandum Circular Number 05-2021 o ang Revised Guidelines in the Implementation of the Port User Security Screening System. Gikan sa RP Virac, ako si Rosie Nieva para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Rosie Nieva mula sa Virac. Dumako na tayo sa rehiyon ng Kabisayaan. Covenant signing para sa eleksyon 2025 isinagawa sa Negros Oriental. Atin naman pakinggan ang balita ni Jessa Agua Ilanan mula sa Cebu.
Aron masiguro nga hapsay ug malinawon ang pagpahigayon sa midterm elections, gipahigayon ang usa ka peace covenant signing didto sa lalawigan sa Negros Oriental. Pinasiugdahan sa Negros Oriental Police Provincial Office ang maong kalihukan nga nagtapok sa lain-laing sektor sa gobyerno, mga nagpapili ug mga sektor nga nagduso usab sa malampuson nga piniliay. Usa ka unity walk ang gipahigayon sud sa Nopo Compound didto sa Sibulan, Negros Oriental, nga gisugdan sa usa ka interfaith prayer dayong pirma sa covenant. Mitambong ang mga opisyal sa Comelec Negros Island Region, pinanguluhan ni Regional Election Officer Attorney Marco Lionel Castellano ug mga kaubanan, mga kasundaluhan ug mga nagpapili sa lokal nga piniliay sa Negros Oriental. Ang nahisgutang inisyatiba nagpakita sa pagtinabangay sa gobyerno ug pribadong sektor aron makab-ot ang kalampusan ug kalinaw sa umaabot piniliay sa Mayo 2025. Gikan sa RP1 Cebu, sa Agua Ilanan para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jessa Agua Ilanan mula sa Cebu. Dadako naman tayo sa Iloilo. Halos 8 milyong pisong halaga ng shabu nakumpiska ng Police Regional Office o PRO 6 sa isang linggong anti-drug operation nito. Pakinggan ang kabuuang ulat na ihahatid naman sa atin ni Paul Tarosa.
Wala untat ang masangkad nga kampanya sang Police Regional Office 6 batok sa iligal nga droga. Sa isa ka semana nga anti-drug operation sang kapulisan, naglab-ot sa 1.16 kilos sang shabu nga nagabalor sang kapin 8 milyones pesos ang nakumpiska. Ini ang nakumpiska sang PRO 6 humalin Pebrero 1 tubtob 7 subong nga tuig. Ang na-recover nga iligal nga droga resulta sang 46 ka operasyon sa diin 60 ka suspek ang nadakpan. Sa nakumpiska nga iligal nga droga, nagapanguna sa may pinakadako nga na-recover ang Iloilo Police Provincial Office nga naglabot sa 2 milyones pesos. Sa pinakadamo nga nadakpan, nagapanguna naman ang Negros Occidental Police Provincial Office nga nakaaresto sang 23 ka drugista. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang pag-aatubangon sang mga suspek. Mula sa Radyo Pilipinas Iloilo, ito si Paul Tarosa para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Paul Tarosa mula sa Iloilo. Dumako na tayo sa rehiyon ng Mindanao. 7 milyong pisong halaga ng shabu nasabat naman sa Comelec Checkpoint sa Davao City.
Ang kabuang ulat ihahatid sa atin ni Maymay Benedicto mula sa Davao.
Tungod sa mas gipahugtan nga seguridad sa Davao City, sikop ang duha ka mga individual humang makuhaan og dakong bulto sa shabu sa Task Force Davao Checkpoint sa Sirawan, Toril, Sabado sa gabii. Subay sa report sa Davao City Police Office, atol sa gipahigayon nga Comelec Checkpoint, gipara ni Police Corporal Ram Tancho ug Kaa Jesse Salem ang usa ka puti nga Navara pickup nga pasulod sa syudad dihang nasiplatan ang usa ka kahon sa salog sa may passenger side. Dihang gihangyo sa pulis ug sundalo ang driver sa pickup nga si alias Mehan, taga Zamboanga City, nga ablihan ang maong kahon. Nagdumili kini, inay gisuwayan pa niinig suhol ang sundalo, busa gipakanaog kini sa sakyanan, pati na ang pasahero niini nga usa ka alias Aben, taga Jolo, Sulu. Apan inay mo kanaog, misuway kini sa pag-ikyas, busa dayon kining giaresto ni Police Corporal Tancho ug sa pagpahigayon og search, nakita ang pinutos nga gidudahang shabu sa salog sa sakyanan nga gibana-bana ang mukantidad ngadto sa kapin 6.9 million pesos. Nakuha sad gikan sa mga sospek ang 16,800 pesos nga kwarta nga mauuntay gigamit pangsuhol. Tungod niini, dayong gidala sa Toril Police Station ang mga sospek ug nakatakdang pasakahan og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ug disobedience to a person in authority. Gikan diri sa Davao, Maymay Benedicto para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Maymay Benedicto mula sa Davao. Puntahan naman natin ang Butuan. Department of Social Welfare and Development o DSWD Caraga, pinaigting ang kampanya na irehistro o sa pagrehistro para sa matagumpay na pagpapatupad ng First 1,000 Days o FIKD program sa mga benepisyaryo ng 4Ps sa rehiyon. Ang detalye ng balita ihahatid naman sa atin ni Jocelyn Morano.
Department of Social Welfare and Development Field Office Caraga tutok sa padayong kampanya mahitungod sa irehistro. Nakig-alayon ang ahensya sa mga Municipal Social Welfare and Development Offices ug Municipal Health Offices sa mga lungsod sa Buenavista, Carmen, Cabadbaran City ug RTR sa probinsya sa Agusan del Norte. Ingon man sa Bunawan, Veruela ug Loreto sa Agusan del Sur. Ang irehistro usa ka digital self-service platform nga gidisenyo para mapadali og sayon ang pag-update sa mga datos o impormasyon sa mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4Ps beneficiaries diha sa ipatuman nga First 1,000 Days kon F1KD program o ang paghatag interbensyon sa mga pamilyang 4Ps nga dunay mabdos o batang nag-edad sa 0 to 24 months. Sigon ni Regional Field Coordinator Adelito Mendoza, para masabtan og maayo unsa ang irehistro ug ang accessibility, nakig-alayon ang DSWD Caraga sa mga DOH personnel nga naka-assign sa mga rural health units aron sila makatabang sa pagpasabot atol unya sa vaccination rounds. Sa kasamtangan, Mukabat na sa 600 active 4Ps members ang nakarehistro sa e-rehistro portal. Gikan sa RP Butuan, kini si Jocelyn Morano para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jocelyn Morano mula sa Butuan. Dakuin naman natin ang Marawi. 15 barangay sa Lanao del Sur pumasa sa Bombit Program 2024 kung saan kanilang tinanggap ang 1.5 milyong pisong halaga ng proyektong pang-imprastruktura. Narito si Johania Yusuf para sa balita.
Miyakapas so 15 barangay sii sa Lanao del Sur sii ko Building Opportunities for a Meaningful Bangsamoro Inclusive Town Program. Antap a giya programa so kapepekekilala ko manga barangays a mapiya i serbisyo ko madakel a taw nggolalan ko manga initiatives iran ago local projects. Kabasa i Bombit screening team na isa aya ko manga pangoyat iran ko manga ped a manga barangays sa ba siran makapanamar mambo lagid o manga ped a barangays. Makaliyo-liyo ko kapembegi kiran sa recognition na miyakakowa pen sa 1.5 million pesos so oman i isa a barangay a miyapili para ko project iran a infrastructure. Lagid a giyangkai a Barangay Langit Taleb a Masyo, Barangay Mapantaw a Lemba Bayabao, Barangay Dibarosan a Madalem ago so manga ped iran. Sa giyangkai a ragon a 2025 na pegpoonan iran pman so kapembebenoga ko manga barangay sa mapakay a makapas sa 2025 Bombit Program Award. Giya si Johania Yusuf, poon sa Marawi para sa Radyo Pilipinas World Service.
Balita mula sa lalawigan, sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At inyong napakinggan ang ulat ni Johania Yusuf mula sa Marawi. Dito na nagtatapos ang ating regional news.